Magluluto tayo ng breakfast sa ating mga anak. So, ang breakfast na ihahanda ko sa kanila, pancake. Yan, nilag- complete na siya, pero nilagyan ko pa rin siya ng gatas at butter. Yan. So, halo-halo lang. Pagka medyo malapot, dagdagan pa natin ng konting gatas. Yan. Hanggang ma-achieve natin yung tamang consistency. At uh, ito naman, nagpiprito ko ng bacon. Today is Saturday, January eighteenth. Ayan. So, yan ang ating almusal para sa ating mga anak. Sarap ng buhay nila. Or, swerte nila, may nanay silang nagluluto sa kanila. Na gusto ko naman. I love it. I feel good na napaglilingkuran natin ang ating mga anak habang buhay pa tayo. At uh, mabait naman ang aking mga anak. Hindi mo na kailangang magsalita. Alam nila kung kailangan mo ng tulong, financial, anything. Kaya, praise God. Mabait po ng aking mga anak. Ayan. So, yan ang ating breakfast for today. Pancake and bacon. Yan, ready na isa. Yan na lang ang lulutuin ko. Naluto ko na siya. So, one down. See.
Yan ang ating breakfast. Yan. So, kain po tayo. God bless everyone. Bye.